It's been raining in Pililla, di ka ba nilalamig? Woo! Hindi ka talaga lalamigin sa nagbabaga, nagiinit at nagliliyab ng mga promos this rainy season sa Santiago Private Resort. Raindrops, rate drops dahil ang entrance fee ay 150 pesos na lang. Mura na, mas pinamura pa. Halina't ayain ang pamilya at mga tropa. Sariwang hangin, maganda ang tanawin. Yan ang Pililla's hidden gem, the Santiago Private Resort. Merong apat na naggagandahang swimming pools, isang private pool, dalawang adult pools at isang kiddie pool na kahit sa hapon ka mag-swimming ay walang problema sa sikat ng araw dahil sa malalaking puno dito ay talaga namang malilim pa rin ang paligid. Sa kanilang private pool ay meron ng jacuzzi, libreng wifi, libreng paggamit ng gas stove, libreng paggamit ng refrigerator, at libreng paggamit ng electric barbecue grill. Merong libreng videoke, water dispenser, at long table. Meron ditong tatlong air-conditioned rooms which can accommodate up to 20 pax at kung gusto nyo mag-camping vibes, pwede ditong mag-tent pitching. 2 oras lang ang biyahe galing ng Manila at mararating mo na ang Pililla Rizal na napaka-accessible sa mga dinarayong pasyalan at mga panoramic views. Sa katunayan, nag-site trip pa nga ako sa Pililla Windmills. Enjoy ka na sa ganda ng resort. Enjoy pa sa food trip. Every weekends. Dahil sa halagang 199 pesos lang ay mae-enjoy mo na ang Unli Breakfast Buffet. Pwede kayo mag-set ng team building, birthdays, and events. Marami silang cottages na may sariling lababo. Mas enjoy pa pag dito kayo magluto at mag-ihaw. Di mo ba maiwan ang social media, ang online work, at ang mga online friends mo? Walang problema dahil may free wifi access ka dito. At sino ang may gusto ng free entrance? Kung birthday mo ba naman, ay libre ka dito. Para ito sa mga celebrants na pupunta sa resort on the same day of their birthday. Minimum ng dalawang kasama lang ang magbayad, free ka nang pumasok dito with your proof of your birthday.
At eto pa, sa halagang 500 pesos, may pang-staycay ka na. Saan ka pa? Ang aming most wanted and awaited couple rate is back. Ano pang hinihintay mo? Mag-book ka na. Pagod ka na ba? What if dito ka magpahinga? Let Santiago be your pahinga at patunayan mo kung sino ka. Treat yourself, treat your family, and treat your friends to a pet-friendly staycation here at Santiago Private Resort. Meron silang private pool area, meron pang tatlong maluwag na public pools with slide, meron din rooms for staycation para sa couples, para sa family, para sa magkakaibigan, at para sa company outing. Meron ditong resto bar na nasa loob mismo ng resort. At eto pa, free entrance for 12 ba kamo? Try nyo ang kanilang loft type room. 2 floors na, may kitchen pa sa halagang 5,000 lang, saan ka pa? Libre, libre, libre. Libreng venue na may tatlong naka-air-conditioned room at swimming pool, libre isang buong lechon, libreng sounds and lights. Yes, tama ang narinig nyo. Bilang panimulang promo, ibinibigay sa inyo ng Santiago Private Resort ang lahat ng aking nabanggit na libre kapag nag-book ka ng iyong events ngayon. Contact nyo lang ang page ng Santiago Private Resort. Kapag nag-check-in ka dito, maaari mong ma-access ang kanilang mga swimming pools ng libre. Mayroon ding mga outdoor activities at obstacle courses. Enjoy dito ang madaming Instagrammable spots. No need to worry kung wala kayong baong pagkain dahil nandito ang Santiago's Restaurant na merong maraming choices ng pagkain from breakfast to dinner. Tumatanggap din sila ng full catering services para sa inyong events at iba pang okasyon. Located ito sa Barangay Quisao, Pililla, Rizal, 48 kilometers mula sa Smart Araneta Coliseum. Searchable po ito sa Waze, kaya ilagay lamang ang Santiago Private Resort Pililla at hindi na kayo maliligaw. Hope nakatulong ang ating travel episode. Para sa mga karagdagang impormasyon, direct message their page, Santiago Private Resort, Pililla, Rizal. Hanggang sa muli, this is Jimmy Obligation.
Pasyal na sa Pinas.
Maraming salamat sa inyong lahat.
Okay, dive tayo. 1, 2, 3, talon, dive! Woo!
May sikretong resort dito sa Pililla. Ngayon'y pagtatapat ko sa'yo. Sariwang hangin, maganda ang tanawin. Halika at samahan mo ko. Whoa, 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 la, la, Halika na, mahal ko, at samahan mo ko. Sure akong mai-inlove ka dito. Excited na ako makakasama na kita sa resort na sobrang ganda. Ah, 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 la, la. Sa resort na ito, panatag ang puso ko. Magkayakap lahat, pati na ang lupa ko. Kahit mag-overnight ang pamilya ko, sa Santiago Resort, ayos lang. Masaya ang lahat, ayos nga. Sa Santiago Resort, tayo na. Sana'y sadyain Santiago.